Ayan! Magandang, magandang, magandang umaga! Mga brother, magandang, magandang umaga sa inyong lahat. Araw ng Isbado, mga brother. Susubok tayong mag-vlog. Subukan natin mag-vlog ngayon.
Paano masabi?
Siyempre, katulad ng sinasabi ko, bago kayo sumampa, check muna ninyo yung sasakyan. O, di ba? Check nyo muna. Uy, ikaw, Manong, hindi ka nag-check. Sigurado.
Gunggong!
Bumaba ka muna dyan. Kulit mo ah.
Barinig kita sa mukha eh!
Tutuktuhan kita. <laughs> So, shout out, shout out sa mga kapatid natin dyan, sa mga brother natin na nasa biyahe na sa mga oras na ito. Time check, alas siyete. Alas siyete na mga brother. Kaya, ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat sa mga biyahe nyo, saan man kayo pupunta. Ingat. Ah, magbaon kayo ng mahabang ano, mahabang, wag mahabang itak ha, wag mahabang kutsilyo.
Gago!
Mahabang pasensya mga brother. Ganun talaga, ganun talaga yung pagdadrive. Kasi, kung hindi mahaba pasensya mo, pag nagmamaneho ka dito, kapwa driver mo lang din ang makakalaban mo. Kaya, relax ka lang, makakarating din tayo.
Paano masabi?
So, sa mga grupo ko sa Midnight Boys, mga brother, tara na. Shout out sa inyong lahat, mga brother. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo mga brother, para may pang-boundary ako. So, tara na! Let's go! Let's go! Ingat-ingat mga brother! Ingat sa pagdadrive! Ingat-ingat! Sana makarami! Makarami tayo ngayon! Think positive lang palagi sa biyahe. Huwag mainip. Ano ba? Hindi ka bumiyahe?
Kanina pa. Magpaso na naman ako ngayon.
Saan?
Doon, sa palengke. Pangalawang araw ko na magpaso na.
<laughs> Pangalawang araw na ba?
Ah, kita, four hundred.
Pwede na yan.
Running.
Pwede na.
Pera dito, mayroon seven hundred. Ah, ayos na.
<laughs> Pwede, pwede na yan.
<laughs>
<laughs>
Pa paninguha versus paningkamot na ini para.
<laughs> Tagaan talaga eh. Hirap eh. Sige, par. Iyon, mga brother. Yung kumpare ko. Kumpare kong may G. Dalawa yung nasa biyahe. Kaya ngayon dito sa amin. Kaya, kaya ko. Bago ako bumalik ulit ng biyahe. Dalawang buwan. Alay, mga brother. Yun, mga brother! Touchdown! Dito sa may Paco, Maynila, mga brother. Nakakuha ako ng may tao Caloocan.
Kaya nga ikaw alam kong ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tapos nandito na ako ngayon. Time check in punto alas nuwebe, mga brother! Naka first blood tayo! Kaya, good vibes lang, good vibes! Iwanan natin ang mga bad vibes na yan. Hayaan nyo sila, itapon mo yan. <laughs> So, ikot tayo, ikot, ikot! Ikot tayo, mga mga tsamba tayo. Pwede na tayo makadukot, mga brother! Sige lang, sige lang. Kaya, ikot! <laughs> Nandito na ako ngayon sa B F Homes, mga brother. B F Homes, Parañaque na ako napadpad. Time check, ten seventeen, mga brother. Nakakuha tayo dun sa Malate kanina. Papunta rito. O, diba? Nakadalawa na tayo. Kaya, yeah, ayos! <laughs> Good vibes. Yun yung tinatawag na good vibes, mga brother. Auto-accept lang kayo, brother. Auto-accept kahit anywhere, kahit saan ka mapunta. Basta't may kalsada, go ka lang. <laughs> Road trip, mga brother. Wala pang pumasok, kaya road trip. Sana pala rin. Road trip na. Ito tayo kada mga brother. Okay na. Yan na ang okay na. Okay na. Yan naman ang Soler. Soler, mga brother. Hindi pa tayo makagala dyan. <laughs> Hindi tayo makagala kasi bawal pa. <laughs> Tatawid naman tayo ng M O A. M O A tayo mga brother. Woohoo! Yan tayo ng seaside. Yan ang M O A Arena mga brother. M O A Arena. Yan. Ito na ang seaside mga brother. Malungkot din. <laughs> Ayan ang Ferris wheel mga brother. Nakita niyo ba yung Ferris wheel? Ayan mga brother. Wala na siyang sakay ngayon. <laughs> Wala siyang sakay. Ayan o. Dati mga brother, masaya yan dyan. Ngayon, wala nang sakay. Ayan o. Ayan. Ah. Malungkot. Yan, ang M O A, malungkot din. <laughs> Ay, mga brother, nandito ako ngayon sa Malate. Time check, eleven forty-five na mga brother. Kaya hanap muna tayo makainan. Mamaya naman ulit. Mga brother, kain-kain muna tayo sa mga brother natin dyan masisipag. Bumiyahe, tara. Kain muna tayo. Para mamaya may lakas kang hindi umayaw, brother.
Pag sinapo sa bunganga, ngipin mo, dessert mo.
<laughs> Kain-kain din pag may time. Huwag puro ikot.
Ganun talaga. Huwag puro ikot mga brother. So, sige. Hanap muna tayo makainan mga brother. Woo! Time check mga brother.
Oh, ano, bakit?
one twenty na. <laughs> Hanip na yan mga brother. Ito yung mga isa sa mga ano na nangyayari talaga mga brother.
Hindi totoo yan.
Nangyayari talaga to. Yung kakain ka na.
Bola lang yan.
Kakain ka na lang tapos sabay may nag-book mga brother. So siyempre, nanghihinayang ka at saka medyo maganda yung presyo.
Paano masabi?
Kunin mo. Imbis na kakain ka na, ayun. Butas ang bituka, brother. Butas. <laughs> Dito na ako sa bahay Toro, so ito, baka wala na. Wala nang papasok to. Hanap muna tayo makainan mga brother. For the second time, hanap tayo ng makainan ulit. <laughs> Yan mga brother. Time check, seven thirty-five na mga brother. Ang lupit. Mula alas dos, walang babaan mga brother. Ngayon pa lang. Ito, ito, ito. Kumakalam na talaga yung sikmura mga brother. Kaya dito muna tayo sa tambayan namin sa Road at kahit kape man lang. <laughs> Ah, kahit kape man lang mga brother. Makapagkape man lang saglit. Sa ibaba pa ng south kasi medyo okay pa yung takbo namin pa south. Kaya pahinga muna saglit. Ay. Pero ayos, ayos. Medyo okay, okay. Kaya kape muna mamaya. Babalitaan ko pa kayo kung ano pa ang mangyayari sa biyahe namin. Okay? Charan mga brother! Time check, ten forty-two P M mga brother! Andito na ako ngayon sa... Hop, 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 hop. Tatalon, Quezon City mga brother. Last drop ko. Dito sa may E. Rodriguez. So, uwi na tayo, uwi na tayo. Tama na. Okay na ang aking gross sa araw na to mga brother. Gusto nyo makita? <laughs> Wag na, wag na. Wag natin ilagay, wag natin ilagay. Mahirap na. Basta okay, okay ang biyahe, okay ang biyahe. Kaya sa mga bumabiyahe dyan, pauwi, ingat-ingat mga brother, ingat-ingat. Maraming maraming salamat sa isang araw na naman natin pagsama-sama ngayon. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, subscribe na kayo mga brother. Like nyo na rin para updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So, ano pang hinihintay nyo? Tara na! Uwi na tayo! At anong oras na? Bukas ulit! Maraming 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 salamat at mabuhay kayo hanggat gusto nyo! Pagbiyahe, pauwi! Sarap talaga bumiyahe paggabi, oh. Walang kahassle-hassle mga brother. Smooth na smooth ang biyahe paggabi, pero pag rush hour na ako, kawawa ka. Buhol-buhol sila.